May mga katangian ang mga Pilipino na madaling magpapakilala sa kanila bilang Pilipino. Karamihan sa mga bagay na ito ay ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Halimbawa, kapag napabalitang ang isang individual ay may dugong Pilipino, siya ay talagang ipinagmamalaki ng nakararaming Pilipino. Marami sa mga bagay na nagpapakilala sa mga Pilipino ang matutunghayan mo sa araling ito. Ang watawat ng Pilipinas ang pangunahing sagisag ng ating bansa. Ito ay nagpapakilala sa ating bansa. Isinasabit o ipinapakita ito sa mahahalagang lugar pampubliko o pampamahalaan. Opisyal na isinapubliko ang watawat ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898 sa Kawit, Cavite, nang ipahayag ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. Ipinahayag niya rito ang kalayaan ng unang Republika ng Pilipinas mula sa mga Espanyol. Ang pambansang watawat ng Pilipinas ay may pahalang na hugis. Ito ay may dalawang magkasing sukat na bahagi ng kulay bughaw sa itaas at pula sa ibaba. May puting tatsulok ito sa kaliwang bahagi at sa gitna nito ay may isang araw na may walong sinag. Ang araw sa gitna ng tatsulok ay simbolo ng kaliwanagan ng isip. Ang walong sinag ng araw ay kumakatawan sa walong lalawigan ng Pilipinas na nagpasimula ng himagsikan laban sa mga Espanyol noong 1896. Ito ay ang Maynila, Cavite, Laguna, Batangas, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija at Tarlac. Sa bawat sulok ng tatsulok ay may bituin na kumakatawan sa tatlong pangunahing pangkat ng mga pulo sa Pilipinas. Ito ay ang Luzon, Visayas at Mindanao. Ang unang pangulo ng ating bansa na si Emilio Aguinaldo ang nagdisenyo at nagpagawa ng watawat ng Pilipinas. Ipinatahi niya ito sa Hong Kong kina Marcela Agoncillo, Lorenza, na anak ni Marcela, at Delfina Herbosa de Natividad na pamangkin ni Jose Rizal. Inaawit ang lupang hinirang kapag itinataas ang watawat ng ating bansa. May mga pagkakataon ding inaawit ito tuwing may mahalagang pagtitipon at bago simulan ang mahalagang gawain sa komunidad. May tatlong pangunahing kulay ang ating watawat: pula, puti at bughaw. Ang kulay bughaw ay sagisag ng kapayapaan. Pula naman ay sagisag ng kagitingan. Samantala, ang kulay puti ay sagisag ng kalinisan ng puri at dangal.
Inilalagay ang bughaw sa itaas ng ating watawat kung ang ating bansa ay payapa. Pula naman ang inilalagay sa taas kung may digmaan. Maaaring maging watawat pandigma ang watawat na ito kapag ibinaligtad o nakapwesto ang kulay pula sa itaas na bahagi at nasa ibaba ang asul. Ang pambansang awit ay isang mahalagang sagisag ng ating bansa. Lupang Hinirang ang pamagat nito. Nagpapahayag ang awit na ito ng pagmamahal sa ating bansa, lalo na sa kalayaan at pagtatanggol dito. Ang musika nito ay komposisyon ni Julian Felipe noong 1898. Ang mga letra o lyrics naman ay iniangkop mula sa tulang Pilipinas na isinulat ni Jose Palma sa wikang Espanyol noong Agosto 1899. Noong una, ang tugtog ng ating pambansang awit ay isang martsang instrumental. Marcha Filipina Magdalo ang pamagat nito. Iniatas ni Pangulong Emilio Aguinaldo na gamitin ito sa paghahayag ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanyol. Binago ito at naging Marcha Nacional Filipina. Mula noon, hinirang ito bilang pambansang awit ng Unang Republika ng Pilipinas. Una itong itinugtog ng bandang San Francisco de Malabon sa araw ng pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898. Noong nasa ilalim pa ng Estados Unidos ang ating bansa, isinalin ang pambansang awit sa Ingles mula sa wikang Espanyol. Pinamagatang itong Philippine Hymn. Noong taong 1940, isinalin ito sa Tagalog. Ang pamagat nito noon ay O Sintang Lupa. Ito ay isinulat nina Julian Cruz Balmaceda, Ildefonso Santos, at Francisco Caballo. Ito ang unang naging pambansang awit ng Pilipinas noong 1948. Sa ilalim ng panunungkulan ni Pangulong Ramon Magsaysay, bumuo ng isang komite upang pag-aralan ang pambansang awit. Naging bunga ng pag-aaral na ito ang pambansang awit na Lupang Hinirang. Ito ay unang ginamit noong Mayo 26, 1956. Noong 1962, may kaunti pang idinagdag na mga pagbabago. Mula rito, nabuo ang awit na ginagamit natin hanggang sa kasalukuyan.
Ang watawat ay sagisag ng bansa na dapat nating igalang. Ito ay nararapat na igalang upang maipakita ang ating pagkilala, pagtitiwala at pagmamahal sa ating bansa. Maipapakita ang paggalang sa ating watawat sa pamamagitan ng pagtayo ng tuwid at paglalagay ng kanang kamay sa kaliwang bahagi ng dibdib tuwing itinataas ito habang inaawit ng wasto at may buong sigla ang ating pambansang awit na Lupang Hinirang. Ganito ang wastong pagsabit ng watawat. Laging nakataas ang ating watawat sa mahalagang pook pampubliko at pampamahalaan sa ating bansa. Tuwing itinataas ito, inaawit natin ang Lupang Hinirang.